Magandang araw sa inyong lahat mga kababayan. Lalo na dyan sa Samar. Ngan mahitungod hiton nga HOMONHON nga ginruruba, nga iyo ginmiminahan. Di kamo maaram nga iton nga lugar, una nga binisita han Ginoo. Karuyag niyo nga mabasa ha Biblia nga una iton nga binisita han Ginoo. Una nga tinamakan han pagbisita han Ginoo dinhi ha Pilipinas. Maraot it nga iyo ginbubuhat, nga iyo ginruruba. Iyo ginruruba it nga HOMONHON. Sa totoo lang, nakakapanlumo dahil lang sa salapi. Diri man ako taga Kuam, taga HOMONHON, pero makaluluoy it iyo ginbubuhat. Kamatuoran la. Di kamo maaram nga ang pagbisita han Ginoo dinhi ha kuan, asya at an una nga tinamakan, an HOMONHON. Ikaduha ang Limasawa. Ikatulo ang Cebu. Nga di kamo nagbabasa hit Biblia. Kay asay la niyo mga salapi. Salapi an iyo gin pinapangarap lang lagi. Mga salapi. Dirit niyo magkakadadara. Matit iyo mga pagpatay. Sa totoo lang, nakakapanlumo ang inyong ginagawa. Inyong sinisira ang kalikasan. Lalo na dyan sa HOMONHON na yan. Dahil ang HOMONHON, unang tinapakan ni Magellan para maipahayag ang pangalan ng ating Panginoong Hesukristo dito sa Pilipinas. Kaya kung hindi yan, baga, baka Buddhism ang na-adapt natin, Buddhism o di kaya Muslim. Sa Muslim na paniniwala. Kaya mag-ingat kayo, huwag kayong, huwag niyong sirain ang HOMONHON na yan. Mga kababayan dyan sa HOMONHON, sana'y umalsa, mag-alsa kayo ng busis. Huwag niyong ipasira yan.
Diri, diri matutupad, hindi matutupad ang hula ni Isaias pag hindi uh, tumuntong dyan sa HOMONHON na yan ang sinugo niya para maipakalat dito sa Pilipinas ang Ebanghelyo. Maitayo ang pangalan niya. Ipinasakop tayo ng Diyos ng three hundred thirty-three years sa mga Kastila para lang maipahayag o mati-, maitayo ang Ebanghelyo rito sa Pilipinas. Tapos inyong sinisira ang HOMONHON na yan. Sa totoo lang, hindi maganda ang ginagawa ninyo. Sana'y sawayin kayo ng Panginoon sa ginagawa ninyo. Tingnan ninyo kung anong ginagawa ninyo. Mga kababayan, para lang inyong malaman na talagang seryoso itong nasa Biblia. Basahin natin ang uh, Isaias twenty-four fifteen. Kaya't luwalhatiin ninyo ang pang- Panginoon sa silanganan, sa makatuwid bagay ang pangalan ng Panginoong Diyos ng Israel sa mga pulo ng dagat. Anong unang tinapakan? Hindi ba yan ang HOMONHON na yan na inyong sinisira? Masama lang magmura. Sa totoo lang, mga gago kayo. Wala na kayong nalalaman kundi puro salapi. Kulawi daw nga iyong tatrabaho. Kayong mga namumuno dyan, hindi yan makakaakyat mga bulldozer dyan kung hindi mga kagagawan ninyo.
Kung hindi ninyo papayagan ang mga yan, hindi yan makakarating dyan. Anong klase kayong mga namumuno? Puro salapi, salapi! Mga, ko, ang hirap lang mag, ano sa inyo, sa totoo lang. Para hindi kayo magtaka sa sinasabi kong dumalaw minsan ang Panginoon dito sa atin. Basahin natin ang fifteen fourteen ng Gawa. Sinaysay nga ni Simeon kung papaano dinalaw na una ng Diyos ang mga Hentil upang kumuha sa kanila ng isang bayan. Bayan ito saan? Sige nga, tumunog nga kayo ng bayan na sinasabi rito sa Biblia. Anong bayan? Kahit sa aktual, sabihin ninyo kung anong dinalaw, rit, uh, dinalaw dito sa mundo na lugar. Sinisira nyo ang kalikasan. Upang kumuha sa kanila ng isang bayan sa kanyang pangalan. Ginagawa nyo. Hindi matutupad ang nasa Isaias kung hindi dadaan sa ganito. Tingnan nyo. Ayon ang mga salita ng mga propeta gaya ng nasusulat. Nasusulat saan? Sa dyaryo? Saan nasusulat? Wala na kayong hinabol kundi mga salapi. Tingnan nyo ang ginawa nyo sa HOMONHON na yan, kung anong ginagawa nyo. Sana'y pagtuunan ito ng ating gobyerno. Ano ba ang nangyayari talaga? Talagang sisirain nyo ba ang Pilipinas dahil lang sa salapi? Kaya mga sinasabing mga pastor na mga sugo, huwag kayong magpapaniwala dyan, mga pastor na mga ano, huwad. Maaari pang maniwala kayo kay Magellan na talagang siya ang inutusan dito. Paano nyo nakilala ang Ebanghelyo? Hindi ba nanggaling kay Magellan? Dala-dala nila?
Bagamat may sumuway pero hindi pa rin nagtagumpay. Ipinasakop tayo ng Diyos ng three hundred thirty-three years para lang maitayo ang kanyang pangalan. Tapos gaganyan ninyo ang HOMONHON na yan. Hanggang dito lang mga kababayan, talagang nakakapanlumo dahil sa mga salapi. Hanggang dito na lang muna at uh, talagang tumataas ang aking pressure sa ginagawa ninyo. Ah, dito na lang muna mga kababayan. Ah, ito'y pauna lang. Sana'y ihinto nyo na agad at ayusin ang bundok na yan. Huwag nyo nang sirain, mga kababayan ko. Mga namumuno, sana'y magbago ang inyong isipan dahil kung hindi, ang Panginoon ang sasaway sa inyo. Sa totoo lang. Kung ayaw niyong maniwala, nasa inyo dahil siya ang magpapasya. Maraming salamat at uh, sana'y kung inyo man din na gustuhan, kayo na ang bahala mag-subscribe o ano, mag-comment. Mag-comment kayo. Kayong mga namumuno dyan. Inyong sinisira. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.